Ayun, magandang gabi po mga harabas. Ito, makarating lang namin dito sa Pamusitan, sa spot ni Kapitan. At uh, titestingan naman namin magpusit para may pamain naman mamaya madaling araw sa kitang ni Coach. Uh, siguro dyan na lang kami mag ano sa ano no. Kap no, dyan tayo mag-area sa Sardinas.
Bulong bang.
Ang Bulong Bank.
Hindi na sa paluton.
Bulong bang kung kaya. Pero pag hindi kinaya,
Kaya siguro kung sa kaya yung gasolina ang tanong natin. Kung kaya mo gasolina?
hindi ang gasolina ang ginano eh. <laughs>
<laughs>
Hindi wala man yung ma... Walas dose kung gaano karaming gasolina.
Pagdat pagdating sa sa Baurap, patay agad eh.
Lat, si Bagwes.
Bago mag-ariya pa tayo na ano.
Yan, yan ang, yan ang apekto mga karabas ng waan ng sitaw. Sitaw at pusit. <laughs> Tamo.
Gusto magtabay kay tulog agad eh.
<laughs> Ano ka pa na? Gusto mag ano ng tromba?
Hmm.
Di kasamang Pings yung mga karabas, oh, bising-busy sa pagkakabit niya naman ng ano.
Wala na.
Oh, yun, nalaglag. Oh, wala na.
Oy, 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 Roger. Oy, Roger.
Ay. Wala na. Laglag na. Wala nang ilaw.
Wala pa man nag-ariya eh. Kamaria.
Ako lang, Brad.
Ha?
Pahinga ka lang.
Dito na ako. Saglit lang. Abo.
Saglit na sa akin may dalawang kilo.
Abang wala pa.
Ilang kilo ba ulit?
Ah, gano'n lang.
Dalawa?
Tatlo, sama pangain.
Ah, sige. Wala wala kay Pings Gian.
<laughs> Sabay ganun na.
Kami bala ni Pings Gian. Matulog na kayo.
Nagbigti na mga karabas.
Galing!
Eh, pagustuhan mo, nagagalaw-galaw po. Kala niya, feeling niya sa ilalim pa siya.
Pagkain. Para pagkain pa no?
Bobo.
Ano yan, may itiman?
Hmm?
Ano sa ano?
Ata niya.
Patsin sa akin kasi huwag mong lina.
Noy, meron nag Noy. Nagkabaga nag-comment.
Ano daw?
Bakit daw hindi raw nag-intermission si Boy Pitik? Sabi ng mga followers.
Yun sabi? Uy!
<laughs> Kaya naman yata ah.
Ay, ay sabi ko eh.
Ayaw niya eh.
Ayaw niya eh.
Eh, comment ko rin.
May nag-comment kanina sa akin. Sabi niya, Pinsky, ba't hindi na intermission si Boy Pitik? Sabi ko, ay, ay wala akong masagot dun sa inyong comment. Kasi hindi ko manghawak yung katawan niya eh.
Tulog, bibutik.
Kaya papasensya na kayo sa, sa kanina umaga sa hindi pag ano, pagsayaw ni Boy Pitik.
Ang intermission niya.
Sa next time na lang ulit daw.
Nag-comment rin ako. Anong klaseng founder yan? Huwaran dapat. Dapat ang founder huwaran. At tularan. Ay, paano yan? Nakakaya ka naman ay. Pati kami nadamay sa kagagawan mo. Wala. Karabas. Wala. Pati kami nadamay na sa kagawan ni Boy Pitik na to. Sa sunod, palitan na ang founder. Si Kapitan na lang.
<laughs> Busy na.
Oh. B- busy na si
Kaya
Yung panghuling
Kapitan.
naghahanap na yan ng Mariana ni Kap.
comment, Noy.
Ng kitang pisto.
Panghuling comment.
Mm.
Tulog na muna ako no. Tulog muna ako sa bagwis mo na magkamera. Guys, ko muna magkamera dito, matulog na ako.
Wala na.
Tumba.
Bagsak na.
Bagsak, patay agad ah.
Tayo.
Tinira pa na ng forty-five. <laughs>
Patay.
Makasarod.
Lakas anad.
Pangit, Agos.
Lakas nga raw, ano kapitan.
Punta, kap, pangit nga.
Saan ka?
Nalibigay mo ka, Pixie.
Man, mga karabas. Grabe yung mga moves, no?
Tandaan ko yan kung maraming dawi, di balikan na lang. Pag hindi na.
Pag nakap.
Peng.
Maaga tayo makatulog na to.
Luma pa ang kumain eh.
Maaga tayo makatulog, Pengs. Palawin na dito, Pengs. Maaga tayo makatulog. Yun, mga harabas, uh, mga wilaman tayo ng pusit kumain ni kasamang coach mamaya madaling araw. Sila Oga, pahinga na. Tayo naman ang uh, atasa na manguha ng pamain niya eh.
Nag-order ako dyan karabas eh.
Ilang kilo ba?
Dalawang kilo lang mga karabas.
J.
Sige, gawin ko ng tatlo para may pangulam tayo.
J. Peng. Peng.
Oh.
Ang order namin yan at papain tatlong kilo.
Mayroon ka rin order?
Oh, may order kami ni Coach.
Ano yung pangulam?
Pangain niya kamon sa kanya. <laughs> Pangkusina yan sa kanya.
Yun oh.
Dumpling din naman.
Isang kilo na, Brad. Isang kilo na. Dalawang kilo na lang.
Pag dalawang kilo, doon tayo. Kaya kumain na rin.
Sa'yo, sa'yo uh, bagwes, ilang kilo?
Oh.
Okay lang, para sa, para sa kusina.
Kilos. Ang dami man naman yan, masyado.
Na?
Ang dami masyado.
Bilad yung kalate. Daling ko siling.
<laughs> Yun lang. Take out mo pala yan.
Take out yun.
Tanggal. Hindi mat uh, antok natin pag ganito. Sunod-sunod ang padawi.
Thanks. Eh dito, ba't si... Ba't si pipitik lang na? Ano mo kami dito?
Sino?
Wala.
Update mo rin kami.
Bukas na kayo.
O, tiro kami. At mga dawi namin dito, hindi mo gina-update.
Mm. Bago pa lang, wala pa nakahalos na kababa.
Dawi.
Tiko ang tangkab.
<laughs> Ate, ikaw man talaga yon. <laughs>
O, wag tama sa ano kasi nagapurol ang tangkab pag binawi ang dumag, dumag talab yan. Para ka rin si Kapitan eh.
Yan na, damay pa tuloy si Kapitan.
Uy.
Kaya, gatira ka ni body mo dito.
Sabi ni Kapitan, oh, kala ko daw ibag sa taas mo ng tangkap mo. <laughs>
Paano ka dawi ito?
Ano yan? Ano yan, Karen?
Eh sabi ni Kapitan, ba't bagay yung tangkap mo sa taas?
Recap.
Eh ginilawan ko nga. <laughs> Para ibaba. Nakalang Kap. Kap.
Ah.
Yung take, ikipot ka lang yan.
Eh, wala.
Yung, yung take out mo dito na.
Kauram tayo.
Oh. Oh. May pantik out na ako mga karabas.
Mm. Aroy, tikon, tangkab.
Yan. Yan, yan na naman.
Patay, puro lang, di na mag, di na mag, di na magtalab sa pusit siyang.
Yan ang ginasabi ni Pings J.
Eh, sabi mo, Pings, kung magkauli, pag-itap ni yampas. Eh, lampas ko, nagtama naman dito sa ano.
Ay, sabog-sabugan mo dyan.
Oh.
Noy! Noy, sabog-sabugan mo dyan.
Kanina pang sabog.
Kanina pang sabog, naghihintay na lang ng trip.
Ay, nahilo si Kapitan. Sa pusit na kinain niya, Noy. Oh, oh, mo nahilo, oh.
Kap. Nahilo ka?
Oh, sa pusit, talagang giluto mo.
Nihilo sa kamar sa sinandok mong kanin. <laughs>
Palitan ng diaper si Kapitan.
Ha?
Magutom ako, huwag kayong maingay.
Palitan diaper.
Oh.
Kain ka na, gutom na.
Ay, nagutom na pala.
Ay, ah!
Oh, ako mo to, kasayang ako.
Kaya. Nagutom pala bipitik si Kapitan.
Nagutom, kakatapos ng kain niya kapon ah.
<laughs>
Kakatapos na yung kain kapon, gutom na.
Ibang klase pala tong ating kapitan na to. Para parang pato ito.
Sumbong daw ako ni Kapitan kay Bikyot. Napagutoman ko daw si Kapitan dito.
Ay, let's siya eh. Yari ka kay kay Bikyot.
Kap, oh. Nga, Kap.
Lagot ko kay Mikyo. Ha?
Kap, nga nga. Oh, nga. Mm.
Magsabog ka na.
Oh. Thanks.
Ay, pag binawi yan sa atin ni, ano yan eh, Bikyot yan.
Oh. Oh, pingaw.
Ang problema, pag binawi si Kapitan ni Bikyot, wala na tayong ano, Kapitan.
Kapitan.
Tanod na lang ay kunin natin.
Ha?
<laughs> Tanod.
Ayun, ano no?
Tanod na lang.
Ayun lang.
Di pa naman tong nariyan ni Kapitan to.
Oo.
Pantuloy, pantuloyin ko kayo, kaya pala hindi nga sa akin si Buikot.
Yun. Ay, sumbong mo kami kay Bikyot.
Oh, sumbong eh.
Ay, ginapabata ka dito ng pundo.
Pinabata niya pundo.
Ay, doon kay, sa kay Bikyot, hindi.
Hindi.
Wala.
Sumbong. Pixie.
Aroy, yari ka kay Bikyot, yari ka.
Pati ikaw kasama, sabi ni Kapitan. Alangan ako lang.
Aroy, nako po, involved ka rin.
Ay, sabi ni, ni Kapitan, yan si Pixie, si dadala ni Bagwes.
Sabi, sa, sabi ni Kapitan, Apo, pag sinabing lahat, lahat.
Lahat. Oo. Oh. Ta.
Medyo matumal mga karabas ang palawi, kaya tsaga-tsaga na lang ulit. Para may pamain si kasamang coach mamaya.
Ilang kilo ba ang kanyang order?
Da dalawang kilo raw eh.
Dalawang kilo. Kay Ninoy, kay Ninoy, dalawang kilo rin kay Ninoy, pang, pangkain. Apat na kilo kita.
Eh di bali, pas mo na yung kainunan na yan.
Pas mo na kay Ninoy.
Oo. Karabas. Hindi kanya. Okay, thanks. Uh, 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 uh. Palingas na doon.
Ah, mo lang.
Magpalingas na.
Ah, bakit ano natin? Ulam?
Lutuin ulit, ulam.
Aroy.
Tayo, tayo dyan.
Ganyan di ay. Wala mo tayong gan.
Gawin natin. Lumpiang pusit. Marunong na yan?
Si, sila lang marunong yun.
Paturo ka kay Lab eh.
Hindi yan marunong ako mag-ganun. Problema na tayong kan.
Bumili tayo.
Yung tawag doon na
Rapper?
pang gulay-gulay ba?
Rapper?
Proper, bibili pa proper ito.
Magbili tayo eh.
Bago bago dalawang kwatro, no?
Pang merienda. Abo bagay ko, tro. Bad yun.
Bad ba yan?
Bad.
Bad yun. Kayo ga, bisyo kayo na nakasama sa katawan nyo.
Ano no?
<laughs> Willing to see.
Pusit.
Pusit yan.
Saryabo ang pusit.
Willing to see.
Matulog na kayo para makapagpahinga na kayo. May gising kayo mga alas dos.
Ah, binti.
Pero cellphone kasi ang inano nyo ang gina-cellphone nyo kung tinulog nyo. Papahinga na kayo. Tiyaga-tiyaga. Para may pampain si coach.
Kumain naman ang madaling araw mga karabas. Binaya at taga-taga ni Boy Cute.
Uy, cute.
Uy, cute. <laughs> Yung iba mo naman pangalan.
Si Boy Pitik!
Iba mo naman pangalan ko, Pings J, ah. Maya maya ikaw naman dito, no?
Hmm.
Ikaw ang expert dito eh.
Kag kagabi, panay ang kamera-kamera ko sa kanya, oh. Puta, nakaidit ko ako ah.
Nakawin ko sana yung camera mo kagabi, kapit-kapit mo eh.
Binangungot pa ako dyan oh. Katabi ko siya. <laughs> Gag.
Nakawin ko sana yung camera niya, pag video siya ang videohan ko. Ang kapit-kapit niya, Brad?
Do kanahan tong security na tulog.
Oo. Ano pala mga mga karabas? Tiyaga-tiyaga, mga pamain.
Wala, ano yan?
Pag hindi natin yung tiyagaan, wala. Sana makachamba ulit tayo bukas ng madaling araw sa kitang ni kasamang coach. Doon sana sa pinag-alasan namin kanina, maganda sana ang padawi mga karabas.
Oh, kaya mo ganyan ko.
Ang problema man, sobrang lakas naman doon.
Ay, pero hindi ganyan.
Halos kalating araw nagsaing si Bagwis.
Ay, sukat ko ba? Hila, hilya.
Ay, oo. Kalamay na iwan mga karabas. Tanggalin natin. Ha? Ay, isang kilo na rin, Brad. Dalawang kilo na lang, Brad.
Oh, mga karabas, isang kilo na lang ang hulihin namin ni Boy Pitik. At mamamain na. At pagtapos, kana kami.
Tulog.
Tulog na kami.
<laughs> Sila naman mag-duty.
Alam na.
Oh, sila naman duty.
Nalilibang ako sa kwento ni kasamang Prince G mga karabas. Kinukwento niya ako habang nangangawil ako. Tiyaga-tiyaga lang, madalang.
Ano, nagkaroon na ng bukap.
Yan.
<laughs> Nagkaroon na ng rumbo.
Pag ma pag panay-panay ang dawi ng ano, wala pa nakababa, ah, buli na nila eh.
Anong oras na ba? Alas siyete.
Iwan yung alamay ah.
Galamay na lang naiwan mga karabas.
Ito lang bayaran na. Lifetime din.
Anong lagay?
Ano lagay?
Sikap doon, sikap. Baka tulog na yun.
Kap! Huwag mo ipagsabi-sabi kay Bukit na ginaano ka namin dito ha. Ginutos-utosan magbatak ng hinipiti ha.
Ando.
Pundo. Pagalitan kami ni Bukit.
Ay, pati ako madami yan.
Si Pinggoy dito.
Pag binggoy, pingsi.
Ay, P H D.
Pag pinggoy, pingsi.
Kap!
Baka mo na yung boy cute. Ay, babay ko sa inyo yan. Hindi na pahirapan yung sikap.
Kap! Kape, Kap! Pakape ka? Ang galit na talaga, ayaw na.
Hindi tayo mate.
Ano? Ano raw?
Hindi daw kayo bati.
Yan, ano sabi ko eh.
Ay, sumbong na tayo kay Bukit.
Yan na, sagot kayo.
Yan.
Malaking tao pa naman na yun. <laughs>
Haba pa naman.
Kap!
Ah, wala naman ang kamay. Nako.
Anong gusto mo? Sumbong kay Bukit, ilokot, ilagay sa ako.
<laughs>
Ano, Kap?
Ano siya, sikap?
Tanungin ba? Kung magsumbong ko ilagay sa ako.
Kap, magsumbong Kap.
Ha?
Sabi ni Bagwes, magsumbong ka raw kay Boy Cute.
Oo, oh, sumbong talaga.
Ay, ay magsumbong daw.
Wala kamerahan ako.
Mag magsumbong daw siya, sumbong daw siya.
Sako natin.
Ha?
Sako natin si Kapitan.
Bu bukas na pag-uwi.
Ay, magano pala ng bora.
Ay, matalim kutsilyo nun.
Pagpawi na, no? Oo. Ay, kutsilyo pala.
Ha?
<laughs>
Kutsilyo pala bigay si boss.
Ano, ano, ano?
Kutsilyo niya, matalim.
Ay, wag yun.
<laughs>
Pukpukin natin ng kasi.
Hindi.
Ito, kawali.
Ah, as.
Kawaliin natin si Kapitan.
Asa-asa kayo, nilagay niyo na sa sako si Kapitan. Di alam, may kutsilyo siya.
Kutsilyo pala dito, galagay oh.
Mali malaya niyo, wasak ng sako.
Ha?
Ligtas.
Ano yan, taga? Kuhan siya ipahan?
Kap. Gatas. Berbranado Plus. Kaya pala Kap, P H J.
<laughs> Shit.
Gra grabe yun ah.
Sabog man.
Oh, sabay takbo sa ulian ah. Busog. Busog.
Sobra pagkain ng sitaw.
Punit ah.
Hindi rin mga ginkain ng sitaw eh, ano? Ilang yung praso yun? thirty praso?
Ako, ako, ako talaga bulyaw ray. Ako pagka walang lasa, buli akong narumbo. Ito wala sa dulo.
Uy, pitik pa rin. Laki oh.
Nalibang-libang sa panood ng barko eh, mga karabas. Baka bungguin kasi kami.
Daw yung ano sa may kuwan, ginasundan ng pusit yan.
Yung bula niya, Kap, no?
Oo.
Naglinis na sila.
Ang pinakamalaking barko na dumaan sa amin mga karabas oh. Sa Pamusitan.
Small town.
Grabe mo mga harabas. Nawili kasi ako tingin sa barko eh.
Lupi na tangkab.
Ha?
Lupi na tangkab.
Gawa lang ulit bago. Sayang mo lang pala bukas.
Mga karabas, sina kasi sa barko dumaan.
Tapo. Aro.
Nawili. Sa pagtingin.
Yun na. Ano? Oh, hindi ka nang nakawala oh. Oh, harabas. Kape tayo. Habang ga.
Mukhang nga ba si Bipitik nagagaling sa pumusit.
Siyempre dyan si Master natin.
Ah,
Master Pengoy! Wala, wala nag-react, Brad. Yan si Master Pengoy natin eh.
Bombo Radyo.
Sira ulo.
Mga karabas, ang tamang oras natin ay eight fifteen point five.
Uy, may point pa pala yan?
Isang Nescafe. Muna tayo. Rabas.
Hindi. Basta radyo.
Bombo!
Pengoy, Mindo.
Ay, ay mga karabas, yung mata ni Boy Pitik parang nagalamlam na at ilang oras na lang mga karabas, mag uh, ano na to.
<laughs> Ano parang? Tingnan ulit ko kung may dalawang kilo na. Ay, isang kilo.
Mga kampa, mga ilang oras pa, mga tatlong kilo tayo pamain.
Tulog na tayo na.
Oo.
Habang natakbo sa baura.
Oo. Bago habang natakbo si Bagwes magsasaing ng dalawang gatang.
Oo.
Sabay luto, di mamaya nakita ko na naman.
Walang, walang, walang pa ano yan.
Ala, tingnan si Kapitan doon. Tingnan si Kapitan.
Wala man namin.
Brad, tingnan si Kapitan doon.
Sakit ng
Ano, ano, Kap?
Ano kap? Ano sabi mo kap?
Hindi wala pa sakit tuhod to. Pwede ba isipa kay Bagwis?
<laughs> Noy, huwag ka magluto ng sitaw.
Wala oh.
Gano'n sakit yung tuhod ni Kapitan kaya ng sitaw.
Wala yan.
Oo, oh, oh, kita mo yun, oh.
Wala ka daw eh.
Noy, huwag ka ng sitaw.
Marjimar, munggong bilhin mo, wag sitaw.
Ah.
Gamot rin.
Huwag, huwag, huwag kayo maniwala dyan sa munggo-munggo sitaw sa kituhod.
Anong kap? Munggo kap? Munggo. Anong, anong dapat bilhin kap?
Pag masakit talaga tuhod mo, sakit talaga yan.
Wala yan.
Sakit.
Kap, anong bilhin natin?
Munggo at saka sitaw.
Ha? Sabi, sabi mo ka, sakit ang tuhod mo pag wala kang makain. <laughs>
Wala kang kain. Ngayon, gutom ka, yan sakit.
Grabe. Kaya pala nagkasakit ang tuhod ni kap, makakain ng sitaw.
Hindi yun.
Parang hindi magsakit tuhod.
Ano magsipa ako, ano?
Oo, paano, paano kap?
Ano kap, kap? Ano kap?
Oh, wala.
Wala, gutom na oh.
Oh, kain naman, Kap?
Tayo. Kain naman tayo.
Ay, miya.
Anong ulam?
Noy, magsaing kami ng dalawang gatang.
O sige.
Kaya magkakain na si kap.
Nilugaw na lang.
Ay, lugaw.
Lugaw. Di ba kapat natin kalating sako?
Mukha kawa kay manok.
Kap, di ba ang dala natin na bigas kalating sako?
Magalit si Lala, pwede ubusin yan.
Ay! Ay, nabili niya, no?
Oo, bili niya, ubusin yan.
Bili na?
Huwag kayo mag-uwi din, maubos yan, bigas.
Sabi na.
Lalab.
Ay.
Eh, oh, pusit.
Ano yan?
Ano na? Damuhan man yung kap.
Tanggal pa ni ulo.
Damuhan pala yan. Ang garihan mo.
Ano ba? Pinet?
Kaya pala di kainin, Ping. Ang laki. Tama na, makamalubat.
Magandang gabi mga karabas. Nag diretso na kami ng bawra ngayon. Eh, wala na rin padawi ang pusit eh. Uh, pagkasyahin ko na lang yung ano, pamain sa ano, kitang. Dito na kami sa bawra ngayon. Yan si Pings G oh. Yun, Pings G. Ano yan? May ano man dyan?
Ito, mag kawil ako ng pang ano, pangbayad kay Kap.
May
Baka kasi ito busila kasi ito ni Raymond to eh.
ano yan? Tinadtad man yan.
Ha? Kanto.
Nagkunisa?
Di, di ko ng harina. Tortahin ko maya to. Kanya harabas, pasabog.
Sabog?
Oh.
Pasabog ka na?
Oh.